Bakit nga ba fire ant ang tawag sa mga pulang langgam na ito? Kilala para sa masakit, nasusunog na sensasyon na dulot ng kamandag nito sa mga tao at hayop. Ang mga ito ay isang makabuluhang nagsasalakay na peste sa maraming bahagi ng mundo, kabilang ang Estados Unidos at Australia, kung saan ang pinakakilalang uri ng hayop ay ang fire ant. Ang mga fire ants ay patuloy na kumakalat sa mga bagong lugar, na nag-iiwan sa maraming komunidad na pagod na sa patuloy na labanan. Ang mga tao ay naghahanap ng mga solusyon na hindi makakasira sa kanilang lupa, alagang hayop, o hardin. Ang paghahanap para sa mga solusyon ay nagdala ng mga mananaliksik sa isang hindi inaasahang direksyon. Ang isang pamilyar na damo sa kusina ay maaaring makatulong na mapabagal ang isa sa mga pinakamatigas ang ulo na invasive na insekto sa United States. Ang mga fire ants ay pumasok sa bansa sa pamamagitan ng daungan ng mobile noong unang bahagi ng ikadalawampung siglo at mabilis na kumalat. Ang mga bukid, bakuran at pastulan ay nagpapakita pa rin ng kanilang epekto. Nawawala ng pananim ang mga magsasaka, tinatapakan ng mga bata ang mga nakatagong punso habang naglalaro. Ang mga pamilya ay nakikitungo sa nasusunog na mga kagat na kung minsan ay nagdudulot ng mga seryosong reaksyon. Ang mga insektong ito ay nagdudulot ng bilyon-bilyong dolyar na pinsala bawat taon, at ang kanilang saklaw ay patuloy na lumalawak. Maraming paggamot ang umaasa sa mga sintetikong kemikal. Ang ilan ay gumagana ng maayos, ngunit ang mga tao ay madalas na nag-aatubiling gamitin ang mga ito sa paligid ng pagkain, alagang hayop o tubig. Ang pag-aatubili na iyon ay nag-iiwan ng puwang. Nais ng mga mananaliksik ang banayad na mga solusyon na mahalaga sa totoong mundo, hindi lamang sa mga tala sa lab. Nagpasya ang isang koponan sa Unibersidad ng Mississippi na subukan ang isang bagay na simple. Sinuri nila ang oregano, isang karaniwang halamang gamot sa maraming kusina. Ang mahahalagang langis ng oregano ay nagdadala ng isang malakas na pabango, at ang koponan ay gustong malaman kung ang mga langgam ay tumutugon dito. Nagsagawa sila ng mga pagsubok at pinanood ang mga imported na fire ants na umiiwas sa mga ginagamot na lugar. Natunto ng grupo ang epekto sa carvacrol, isang mabangong compound sa loob ng oregano oil. Ang mga langgam ay umatras mula sa lupang pinahiran ng langis. Tumanggi silang maghukay o manirahan. Ang diskarte na ito ay hindi palaging pumapatay ng mga insekto. Binabago nito ang pag-uugali sa halip. Ang mga kolonya ay umalis sa ginagamot na lugar at naghahanap ng mas ligtas na lupa. Ang mga tao ay nakakakuha ng espasyo ng hindi nagdaragdag ng presyon ng kemikal sa kapaligiran. Kaya kung mayroong pulang langgam sa inyo, na napakasakit makakagat, isa itong solusyon para sa pagtaboy ng mga langgam sa inyong bahay. Magtanim kayo ng oregano sa inyong bahay, at maglagay ng oregano repellent sa inyong bahay na pinagpupugaran ng mga langgam. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mag-subscribe sa aking channel at maraming kaalaman pa akong mai-upload.